Kaugnay po ng balita na yan na pagkaka-exempt ng Pilipinas sa freeze order. Makakapanayam natin, ay nasa linya na ba ang senador ng bayan, Sentol Francis Santol? Magandang umaga po.
Ay, magandang umaga po, Ka Jen. Magandang umaga po sa inyong mga kasamahan at sa ating mga taga-subaybay. Si Senator Tolentino po ito.
Kamusta po kayo? Kamusta po ang kalusugan, Sen? Ilang araw na po nga puspusan ng kampanyahan.
Opo, papunta ngayon ako ng Lipa City, Batangas.
Mhm.
Aga, kaya nasa sasakyan na po tayo ngayon.
Opo. Eh kaya ho kami napatawag, kayo ba ano ang paningin ninyo dahil sa nag-utos ho ng freeze order ang US President Donald Trump, pero mukhang exempted po ang Pilipinas, Sentol, ha?
Opo, napakagandang senyales po yan dahil ito pong na-freeze dapat na aid, eh, bagamat merong federal judge ruling noong Enero, eh, malaking bagay po sa Pilipinas at nagpapakita po ng matibay na ugnayan ng Pilipinas at ng Estados Unidos.
Opo.
So, yung 366 plus million dollars, US dollars ay malaking bagay po yan para po sa ating sandatahang lakas at maging sa Philippine Coast Guard. So, magandang senyales po yan na exempted tayo.
Specific po ba ang intention nito na talagang sa Coast Guard po tsaka sa modernization po ng AFP, Sentol?
Parang ganon po. Kasi yung unang na-exempt ay ang Israel at ang Egypt, yung pag-upo ni Presidente Trump.
Opo. Mm.
So tayo napasama doon sa na-exempt. Ang ibig sabihin, eh, malapit tayo sa maganda yung samahan natin at ng Pilipinas at nagpapatunay po ito ng matibay na ugnayan ng dalawang bansa. So more on security assistance po ito.
Mhm. So dito natin mahihinuha si President Trump eh talagang ang importansya niya sa Pilipinas eh ganun pa rin po, no? Hindi nawawala.
Hindi po nagbabago, hindi nagmamaliw at makikita naman natin na maging si Secretary Rubio noong meeting sa Munich, Germany, eh, pinaabot yan kay Secretary Manalo ng Department of Foreign Affairs.
Opo.
Nakausap ko noong isang araw dyan po sa American Cemetery yung anibersaryo ng Liberation of Manila, kung saan marami pong dumalo, maging yung Admiral Paparo ng US Indo-Pacific Command ay dumalo po.
Mhm. Oho, so magandang indikasyon din ba ito kung ang pag-uusapan natin eh yung, 'di ba, meron tayong trilateral agreement sa Japan, US at saka ng Pilipinas, 'di ba, doon sa pagkapatrol sa West Philippine Sea, Santol.
Opo, at yung Japanese Defense Minister atay, kaalis lang.
Mhm.
Tumigil dito sa Pilipinas at hindi lang po yan, marami pang ibang bansang tumutulong. Yung isang araw, eh, <clears throat> dumaong sa Subic Bay yung aircraft carrier ng France, yung Charles de Gaulle.
France, yes.
So nagpapatunay po ito na maganda po yung ugnayan natin sa iba't ibang bansa.
Mhm. Opo. It's sa ganitong pagkakataon, pwede ba natin sabihin, well, samantalahin, quote-unquote, ano po na sapagkat importante pa rin talaga ang Pilipinas sa Amerika, Lalo na po ngayon sa pangunguna ni President Donald Trump. Ano pa kaya ang mga pwede nating masabi na dapat ay mapagtuunan din po ng pansin ng Amerika sa kapakanan po ng Pilipinas, Santol?
Siguro po yung trade relations, doon sa sinasabi kong anibersaryo ng Liberation of Manila, katabi ko si ambassador natin sa Amerika, si Babes Romualdez.
Opo.
At pinag-usapan din namin yun. So magkakaroon din ng mga trade mission uli dito sa Pilipinas ang Estados Unidos at marami pang iba.
Opo.
Hayaan na natin siya mag-announce noon, baka magkamali pa ako.
<laughs> Opo, opo.
So nagpapakita na importante ho talaga ang Pilipinas sa Estados Unidos.
Opo. At isa pa po siguro yung pagpapauwi ng mga, 'di ba, yung sinabi po ni President Trump na marami pong mga illegal aliens sa Amerika na papauwi na, eh mukhang sabi ni Ambassador Romualdez eh, mukhang ang Pilipinas hindi naman po priority ng Amerika eh.
Correct. At kasi ang tinutukoy po doon yung mga involved sa mga illegal at criminal activities, yung mga nasa border nila, Mexico at iba't ibang mga Latin American countries na may mga criminal records na dumagsa nung panahon ng Biden administration sa Texas, sa New York at saka sa California.
Opo. Aha. Anyway, Santol, baka meron pa po kayong gustong banggitin at sa isyong ito, napakahalaga po.
Ay, wala po. At wala pa. Maraming salamat po sa pagkakataong ito at sana po ay mag-ingat tayo sa yung sinasabing ko may mga malaganap na naman ngayon ng dengue. Sana po mag-ingat po tayo, lalo po yung mga bata.
Opo.
So muli po, salamat po sa pagkakataong ito. Ito po si Senator Francis Tol Tolentino. Magandang umaga po sa inyong lahat at masayang araw.
Santol, ingat po kayo at magandang umaga po sa inyo.
Dito na tayo sa kompleto, 100%, live sa Net25.
Senador Francis Tolentino, sa isang mga ganyan mainit na isyu, kahit maikli eh, na pagbibigyan tayo, makapanayan po sila.